Alam niyo ba ang Five Solas at ang relationship nito sa Protestant Reformation? Yan ang tatalakayin natin ngayon dito sa Church History Tagalog Discussion. What's up guys? Welcome once again dito sa HistoriaPh kung saan tinatalakay natin ang mga important events and personalities at kung gaano ka-relevant ang information na ito today. Ngayon naman ang tatalakayin natin ay tungkol sa Five Solas at kung gaano ito ka-importante sa Protestant Reformation. Ano nga ba ang Protestant Reformation? Ang Protestant Reformation ay isang significant movement na naganap noong ika sixteenth century na nagsimula noong fifteen seventeen. It was characterized sa maraming pagsisikap na i-reform ang Roman Catholic Church na sumasailalim sa iba't iba pang theological, political, and institutional challenges. Ngayon naman, alamin natin yung mga key principles ng Five Solas. During the Reformation, several leaders and theologians gaya nina Martin Luther, John Calvin at iba pa ay nagkaroon ng mahalagang papel sa pag-challenge sa ilang mga practices and teachings ng Catholic Church na hindi consistent sa turo ng Bible. Out of this movement ay nagkaroon ng isang key principles at kinilala bilang Five Solas na naging foundational doctrines para sa mga Protestant Christians. Bakit nga ba naging foundational doctrines ng mga Protestants ang Five Solas? Ang Five Solas ay tinuturing na foundational dahil ipinapahayag nila ang mga core beliefs na nagpapakita ng kaibahan ng Protestant theology mula sa ilang mga practices ng Catholic Church that time. According sa mga Reformers, ang mga principles na ito ay binuo upang ipahayag ang pagbabalik sa mga essential teachings ng Bible, which is opposed sa kanilang nakita na mga paglihis at katiwalian na umiiral ng mga gawain ng Catholic Church. So bakit naman natin kailangan bigyan ng emphasis sa itong Five Solas bilang foundation ng ating Christian faith? Ang Five Solas ay nagsisilbing foundational doctrines para sa maraming Protestant Christian at binibigyan din nito ang mga pangunahing turo ng Christian faith. Anyway, ang terminology na sola ay galing sa salitang Latin na nangangahulugang alone o only, which expresses the idea bilang central at exclusive para maunawaan ng properly ang mga Christian doctrines. Ngayon naman ay pag-aaralan natin kung ano yung lima ang Five Solas na ito. Ano nga ba ang ibig sabihin ng SolaScriptura? According sa principle na ito, ang Biblia ang nag-iisang authoritative source ng Christian doctrines and practices. Nire-reject nito ang idea na ang traditions or ang mga teachings ng Roman Catholic Church hierarchy nakapantay nila sa authority ang Bible. Naniniwala ang mga Protestants na ang SolaScriptura, which is the Bible alone lamang, ang batayan ng lahat ng Christian beliefs and practices.
Isunod naman natin ang SolaFide o FaithAlone. Binibigyang diin ng SolaFide na ang justification o pagiging matuwid sa Diyos ay nagaganap sa pamamagitan ng pananampalataya lamang at hindi sa pamamagitan ng anumang gawa ng tao. Itinuturo ng doktrina ito na ang mga tao ay nabibigyang katwiran sa pamamagitan ng paglalagay ng kanilang pananampalataya kay Hesukristo at sa kanyang ginawang pagbabayad sala sa krus at hindi sa kung ano pamang merito o mabubuting gawa ng kanilang sarili. Ikatlo naman ay ang SolaGratia or GraceAlone. Binibigyan diin ng principle na ito na ang kaligtasan ay bunga lamang ng biyaya ng Diyos. Itinatanggi nito ang ideya na ang paggawa o pagsisikap ng tao na gumawa ng kabutihan ay nakatutulong sa kaligtasan. Ayon sa SolaGratia, ang biyaya ng Diyos ay ang hindi natin napagpapaguran at hindi din nararapat na kabutihang loob ng Diyos na nagdudulot sa atin ng kaligtasan, at hindi ito nakasalalay sa kung anumang gawa ng tao. Ikaapat naman natin ay ang SolusChristus or ChristAlone. Iginigiit ng SolusChristus na si Hesukristo lamang ang tanging tagapamagitan sa Diyos at sangkatauhan. Ang kaligtasan ay matatagpuan lamang kay Kristo at walang ibang pangalan kung saan maaaring maligtas ang mga tao. Tinatanggi ng prinsipyong ito ang paniniwala na kailangan pa ng iba pang dagdag na tagapamagitan tulad ng mga santo o mga pinuno ng relihiyon para sa kaligtasan. Ang ikalima naman sa ating five solas ay ang SoliDeoGloria or GlorytoGodAlone. Ang principle na ito ay nagpapahayag na ang lahat ng kaluwalhatian at karangalan ay sa Diyos lamang. Binibigyan din nito ang ideya na ang pinakalayunin ng existence ng tao ay para luwalhatiin ang Diyos sa lahat ng aspeto ng buhay. Kabilang dito ang pagsamba, paggawa at lahat ng iba pang aspeto ng buhay ng isang mananampalataya. So gaano nga ba kahalaga talaga itong five solas na pinag-aaralan natin? In summary, ang pagbuo ng five solas ay isang tugon sa theological and institutional issues sa Catholic Church, at ang mga principles nito ay naging pundasyon para sa Protestant Christianity, shaping the doctrinal distinctiveness ng iba't iba pang Protestants. Binibigyan din nila ang pagbabalik sa pinaniniwalaan na scriptural and foundational teachings ng Christian faith. Sana madami kayo natutunan sa church history lesson natin today. And if you have any questions or clarification na gustong liwanagin tungkol sa discussion natin today, ay kindly comment it down below at babasahin natin yan. Once again, this is HistoriaPh and God bless you all.